Kullu nafsin dha'iqatul maut. Lahat ng may buhay ay dadaan sila sa kamatayan, at kapag sumapit ka sa kamatayan na yan, naghihintay ka sa libingan, ang hihintay mo ang paggunaw ng mundo, dahil kapag gugunawin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mundo ay lahat natin ay babalik tayo sa kabilang buhay. Kaya ang pag-uusapan natin, mga kapatid, ay tungkol sa isang pangyayari na ito ay napakalungkot na mangyayari sa mga tao, sa atin, pagdating natin sa kabilang buhay. Dahil pagdating sa kabilang buhay, mga kapatid, ay walang kapatiran dun. Walang nanay, walang tatay, walang anak, walang asawa. Lahat ng mga minamahal mo sa buhay, pagdating sa kabilang buhay ay tatalikuran mo sila. Dahil sa araw na yun, tayo ay nagiging makasarili at wala tayong pakialam sa iba. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Yawma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sya'nu yughni. At sa araw na yun, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay tatakasan ng tao ang kanyang kapatid. Tatakasan ng tao ang kanyang nanay, ang kanyang tatay, ang kanyang asawa, ang kanyang anak. Lahat ng mga malapit sa kanya ay tatakasan niya. Subhanallah.